Ako nga pala si Teacher Christina. Halina at matuto, pag-aralan natin ang asignaturang Pilipino. Tatalakayin natin ang mga bahagi ng pananalita o part of speech. Ano nga ba ang mga bahagi ng pananalita? Ito ay ang mga sumusunod. Una, pangalan, panghalip, pangdiwa, pang-abay, at pang-uri. Bakit nga ba napakahalagang pag-aralan ng mga ito? Sapagkat ang mga ito ay makakatulong sa atin upang makabuo ng isang pangungusap na naaayon sa kayarian at kaayusan. Ito ay tulay upang tayo ay maging dalubhasa pagdating sa paggamit ng ating wikang Pilipino. Nauunawaan ba mga bata? Mahusay! Okay, simulan na natin talakayin ang mga bahagi ng pananalita. Handa na ba ang lahat? Halina't simulan na ang ating talakayin. Okay, tatalakayin na natin ang bahagi ng pananalita o pangnilalaman. Una na doon ang pangalan or noun. Ang pangalan ay bahagi ng pananalita na nagsasaad ng ngalan ng tao, bagay, pook, lugar, hayop, pangyayari, damdamin, kaisipan o idea. May dalawang uri ng pangalan. Una na doon ang pantangi o proper noun. At ang pangalawa ay pambalana o common noun. Sa pantangi o proper noun, dito nagsasaad ng tanging pangalan ng tao, hayop at bagay at isinusulat sa malaking titik or capital letter ang unang letra o titik ng salita. Halimbawa, Christina M. Dalisay. Sa pambalana naman or common noun, tawag sa karaniwang pangalan, halimbawa, bansa, artista, at iba pa. Mayroong apat na uri ng kayarian ng pangalan. Una ang payak, may lapi, inuulit, at tambalan. Payak, ito naman ay ang mga salitang likas at katutubong atin na maaaring mapag-isa. May lapi, ito naman ang mga salitang ugat o pangalan payak na nagtataglay ng panlapi sa unahan, gitna at hulihan man. Inuulit. Ito naman ang mga pangalang inuulit ang salitang ugat o ang salitang may lapi. Ang unang dalawang pantig lamang ang inuulit kapag ang pangalan ay may tao o higit pang pantig. Tambalan. Ito naman ang mga pangalang binubuo ng dalawang magkaibang salita na ipinapalagay na sa iisa lamang. At ibang uri din ng kasarian ng pangalan o gender of noun. Una, pambabae.
Halimbawa, ate, nanay, ginang, or iba pa. Sa panlalaki naman, halimbawa, kuya, tatay, o ginoong Lumanggaya. Sa ditiyak naman, halimbawa, nurse, pulis, doktor, at iba pa. Sa walang kasarian naman, yun ay siya, sila, puro, at iba pa. Meron din uri ng pangalan ayon sa gamit. Una na doon ang basal o pangalang hindi nakikita o nahahawakan ngunit nadarama, nasa gawi at kaisipan. Pangalawa naman ay tahas or mga pangalang nakikita o nahahawakan. Pangatlo naman ay lansak or mga pangalang nagsasaad ng pagsasama-sama, kumpol, grupo o pangkat.
Panghalip or pronoun. Ang panghalip ay bahagi ng pananalita na inihahalili o pinapalit sa pangalang noun upang mabawasan ang paulit-ulit na pagbanggit sa pangalan na hindi magandang pakinggan.
Mga uri ng panghalip. Una na doon ang panghalip na panao o personal pronoun. Ito ay ipinapalit sa ngalan ng taong nagsasalita, sa taong kausap at sa taong pinag-uusapan. Mang- may kailanan ang panghalip sa panao, ito ay maaaring isahan, dalawahan o maramihan. Pangalawa ay panghalip na pamatlig o demonstrative pronoun. Ito ay inihahalili sa pangalang nagtuturo ng lugar na kinalalagyan ng pangalan. Inihahalili rin ito sa pangalan na malapit o malayo sa nagsasalita, kinakausap o nag-uusap. Pangatlo ay panghalip na pamaklaw o indefinite pronoun. Ito ay mga panghalip na sumasaklaw sa kaisahan at dami ng kalahatan ng kinatawang pangalan. Apat ay panghalip na pananong or inihahalili sa pangalan kung nagtatanong.
Sa panglima naman ay panghalip na patulad. Dito ay inihahalili sa itinutulad na bagay.
May mga uri ng kaukulan ng panghalip. Una na doon ang kaukulang paglagyo. Kung ang panghalip ay ginagamit bilang simuno subject ng pangungusap. Pangalawa naman ay kaukulang paaari. Ito naman ay nagsasaad ng pag-angkin ng isang bagay sa loob ng pangungusap. Pangatlo ay ang kaukulang palayon. Ginagamit na layon na pang-ukol o preposition o pandiwa o verb.
Pandiwa o verb. Ang pandiwa ay bahagi ng pangungusap na nagpapahayag ng kilos, gawa o kalagayan. May mga uri ng pandiwa ayon sa kaukulan. Una na doon ang payak. Ipinalalagay na ito ang simuno o subject. Pangalawa naman ay katawanin. May simuno ito ngunit walang layong tumatanggap. Pangatlo naman or paglipat ay may simuno na tuwirang layon or direct object. Ang layong ito ay pinangungunahan ng mga katagang ng, mga, kay at kina. Pang-apat naman ay tahasan. Ito naman ay ginaganap ng simuno ang isinasaad ng pangdiwa. At ang panglima ay balintiyak. Hindi ang simuno ang gumaganap sa isinasaad na pangdiwa. Dadako naman tayo sa mga aspekto ng pandiwa. Una na doon ang pangnagdaan o nagaganap na o perpektibo o past tense. Dito naman nagpapahayag ng kilos o gawang natapos na. Pangalawa ay pangkasalukuyan o imperpektibo o present tense na nagsasaad naman ng pagkilos na nasimulan na subalit hindi pa natatapos. Ang pangatlo naman ay panghinaharap o gaganapin o kontemplikatibo o future tense. Dito naman nagpapahayag na ang kilos o gawa ay mangyayari pa lamang. Kailanan ng pandiwa. Una na doon ay ang isahan. Ang pandiwa ay nasa payak na anyo. Pangalawa ay maramihan. Marami ang simuno at kilos na isinasaad. Focus na pandiwa naman ay ang relasyon ng pandiwa sa paksa ng pangungusap. May mga uri naman ng focus ng pandiwa. Una na doon ang actor focus o focus na tagaganap. Ito ay ang paksa na tagaganap ng kilos na isinasaad ng pandiwa sa pangungusap. Sumasagot sa tanong na sino at kung ano-ano pa. Pangalawa naman ay focus sa layon o goal focus. Ang paksa ay ang layon ng pandiwa ng pangungusap na sumasagot sa tanong na ano. Ito ay lokatibong focus o focus sa kaganapan. Ang paksa ang lugar na ginaganapan ng pandiwa sa pangungusap na sumasagot sa tanong na saan. Apat naman ay benepaktibong focus o focus sa tagapagtanggap. Ang paksa ay tumatanggap sa kilos ng pandiwa sa pangungusap, sumasagot sa tanong na para kanino. Lima naman ay instrumentong focus o focus sa gamit. Ito ay ang paksa ng kasangkapan o bagay na ginagamit upang maisagawa ang kilos ng pandiwa sa pangungusap. Sumasagot sa tanong na sa pamamagitan ng ano.
Ano ang gamit at iba pa. Akusatibong focus naman o focus sa sanhi, ito naman ang paksang nagpapahayag sa sanhi ng kilos ng pandiwa sa pangungusap. Sumasagot naman sa tanong na bakit at ano ang dahilan. Focus sa direksyon. Ito naman ang paksa na nagsasaad ng direksyon ng kilos ng pandiwa sa pangungusap. Sumasagot sa tanong ng tungo saan, kanino. Meron ding kaganapan sa pandiwa. Ito naman ay tumutukoy sa bahagi ng pangunahing nagpapahayag ng ganap na kahulugan sa pandiwa. Mga uri ng kaganapan sa pandiwa. Una ay ang kaganapang tagapagtanggap. Sa bahaging ito ng panag-uri na gumaganap sa kilos na ipinapahayag ng pandiwa. Dalawa naman ay kaganapang layon. Sa bahaging ito ng panag-uri ay nagsasaad ng bayagna na tinutukoy o pinapahayag ng pandiwa. Ito naman ay kaganapang tagapagtanggap. Sa bahagi ng panag-uri, nagpapahayag kung sino ang nakikinabang sa kilos na isinasaad ng pandiwa. Apat naman ay kaganapang ganapan. Sa bahagi ng panag-uri ay nagsasaad ng lugar na siyang pinagaganapan ng kilos na ipinapahayag ng pandiwa. Sa kaganapang kagamitan naman, sa bahagi ng panag-uri na nagsasaad ng kung anong bagay o kagamitan ang ginagamit upang maisagawa ang kilos na ipinapahayag ng pandiwa. Sa kaganapang directional naman, sa bahagi ng panag-uri na nagsasaad ng direksyong isinasaad ng kilos na ipinapahayag ng pandiwa. Ang huli naman ay kaganapang sanhi. Sa bahaging ito ng panag-uri ay nagsasaad ng dahilan ng pagkakaganap ng kilos na isinasaad ng pandiwa. Dadako naman tayo sa pang-uri or adjectives. Ito naman ay maaring pang-uring panlarawan o pamilang. Meron naman uri ng pang-uri. Una na doon ang pang-uring panlarawan. Ang mga likas ng pang-uring nagpapakilala ng katangian ng pangalang binibigyang turing. Pangalawa naman ay ang pang-uring pamilang. Ito ay nagpapakilala ng bilang, halaga o dami na binibigyang turing ng pangalan o panghalip. Maaaring tiyak o di tiyak. Kailanan ng pang-uri. Meron ng isahan, dalawahan, maramihan at iba pa. Sa isahan, ito ay ang karaniwang payak, ang pang-uri ay nagpapakilala sa tulong ng pamilang na isa, mga panghalip na isahan at ng panandang ang at s. Dalawahan naman ay nakikilala ito sa pang-uring pamilang na dalawa sa paggamit ng unlaping, masing, magkakasing at iba pang unlaping kapwa, kambal at iba pa. Sa maramihan naman, Dito ginagamitan ng panandang pangmaramihan tulad ng mga, ng pang-uring pamilang na maramihan tulad ng tatlo, sampo, sandaanan at iba pa. At ang pang-uring inuulit ang unang pantig ng salitang ugat tulad ng magaganda, ang yayaman at iba pa. Hindi ng kaantasan ng pang-uri. Una na doon ang lantay. Sa lantay, naglalarawan ang pang-uring lantay ng isang pangalan o panghalip na walang pinaghahambing. Naman ay pahambing. Dito, nagtutulad ang pahambing sa dalawa o higit pang pangalan o panghalip. May iba't ibang uri ng pahambing. Una na doon ay pahambing na magkatulad. Dito, ipinakikilala ito sa panlaping ka, ga, sing, kasing, magkasing at magsing. Ipinakikilala ang magkapantay na katangian ng dalawang bagay na pinaghahambing. Sunod ay pahambing na di magkatulad. Ito naman ay kung hindi magkapantay ang katangian ng pinaghahambingan. Pahambing na panlamang. Ito ay mga katangiang nakahihigit sa pinaghahambingan. Ginagamitan ito ng mga salitang higit at lalo at tinutulungan ng kaysa o kaysa kay. Pahambing na pasahol. Ito naman ay mga katangiang kulang o kapos sa pinaghahambingan. Tinutulungan ito ng mga salitang gaano, tulad, ni o tulad ng. Tatlo ay pasukdol. Ang pasukdol ay katangiang namumukod o nangingibabaw sa lahat ng pinaghahambingan. Meron ding kaanyuan ng pang-uri. Una na doon ang payak. Ito naman ay kapag ang anyo ng pang-uri ay salitang ugat. Pangalawa ay may lapi. Ito naman ang pang-uring likas na nag- may panlaping ma, maka at iba pa. Ang pangatlo ay inuulit. Ito naman ay ang pang-uri ay inuulit bilang nagbibigay diin. Pang-apat ay tambalan. Ito naman ay binubuo ng dalawang salita. Ito naman tayo sa pang-abay at adverb. Ang pang-abay ay bahagi ng pananalitang nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Ang mga pang-abay ay nagsasabi ng kung paano, kailan, saan at gaano. Hindi ng pang-abay. Una na doon ang pang-abay na pamaraan. Dito naman tumutukoy sa paraan kung paano ginagawa ang isinasaad na aksyon ng pandiwa. Sa pang-abay na pamanahon naman, dito tumutukoy ang panahon kung kailan nagaganap ang isinasaad na aksyon ng pandiwa.
At ang pangatlo ay pang-abay na panlunan. Tumutukoy ito sa pook na pinagaganapan ng aksyong isinasaad ng pandiwa, sumasagot ito sa tanong na saan. Ang pang-apat ay pang-abay na pang-agam. Nagsasaad ito ng pag-aalinlangan at walang katiyakan. Ang panglima naman ay pang-abay na paggaano. Tumutukoy ito sa bilang o dami na isasaad ng pandiwa. Sumasagot ito sa tanong na gaano o ilan. Ang pang-anim naman ay pang-abay na panang-ayon. Ito ay nagsasaad ng pagpapatotoo o pagsang-ayon. Ang pangpito naman ay pang-abay na pananggi. Dito naman nagsasaad ng pagtutol o di pagsang-ayon. Pangwalo naman ay pang-abay na panulad. Ito ay ginagamit sa pagtutulad ng dalawang bagay. Okay, tapos na ang ating talakayan. Sana inyong naintindihan at naunawaan ang ating tinalakay ngayong araw. Hanggang sa muli mga bata, paalam!